SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Saan ka man parte ng mundo, ako po si Bong Lustre na nagsasabing pag walang knowledge, walang power. Gusto ko lang po sanang batiin ng Happy Happy Teachers Day yung mga teachers natin. Lalong-lalo na po yung mga teachers ko nung elementary at high school. At saka po sa mga teachers, lahat ng teachers dyan. Happy Teachers Day po sa inyo at sana po na maging masaya kayo sa araw na to at sana po na marami pa po kayong maturuang mga estudyante. Ako po ay naturuan ng isang teacher na ng magandang asal at saka ng GMRC at saka ng ano na ano po nila ako, nahubog po nila ako. Bukod po sa nanay ko, pati yung mga teachers ko po, nahubog yung pagkatao ko. Ayun lang po, Happy Teachers Day po ulit. Maraming salamat and thank you. Kung nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin at i-share. Bye!